Aleng Tetay, ang alamat ng sili. Sa isang maliit na nayon, sa tabing bundok, may isang batang lalaki na ang pangalan ay Silio. Si Silio ay kilalang kilala sa kanilang lugar dahil sa kanyang kasanayan sa pagsasalita. Subalit sa kabila ng kanyang kahusayan, siya ay may masamang ugali. Siya ay madalas magsinungaling. Laging binabalaan ng kanyang mga magulang si Silio tungkol sa pagsisinungaling. Ngunit parang wala siyang naririnig. Kapag nahuhuli siya sa paggawa ng gawain sa bahay, sasabihin niya, "Hindi ko po alam na ako ang inutusan." Kapag may nasirang gamit, agad niyang idinadahilan, "Si Kuya Lito po ang nakabasag." Dahil dito, unti-unting nawala ng tiwala ang kanyang mga kapitbahay at kaklase sa kanya. Kahit ang kanyang matalik na kaibigan na si Lina ay napagod na rin sa pagsisinungaling niya. "Silio, kung hindi mo babaguhin ang ugali mo, wala nang maniniwala sa'yo," paalala ni Lina. Isang araw, habang naglalakad si Silio sa kakahuyan, nakita niya ang isang matandang lalaki na tila hirap na hirap buhatin ang kanyang basket na puno ng gulay. Lumapit si Silio, ngunit sa halip na tumulong, nagsinungaling siya. "Lolo, may sakit po ako sa likod, kaya hindi ko kayo matutulungan." Napangiti ang matanda, ngunit tila may halong palaisipan ang tingin nito kay Silio. "Sige bata, heto ang isang binhi," sabi ng matanda. "Itanim mo ito at alagaan. Magugulat ka sa bungang ibibigay nito." Kinuha ni Silio ang binhi at nagtaka kung ano ang ibig sabihin ng matanda. Pag-uwi sa bahay, itinanim ni Silio ang binhi. Araw-araw niyang dinidiligan at inaalagaan ito. Lumipas ang ilang linggo, may tumubong kakaibang halaman, hindi tulad ng karaniwang halaman. Ang bunga nito ay maliliit at makikinang na pulang prutas. Nang tikman ito ni Silio, bigla siyang napasigaw. "Ang anghang!" Ngunit, sa tuwing may dadaan sa harap ng bahay nila, ibinibida ni Silio ang halaman. "Ito ang pinakamasarap na bunga sa mundo. Tikman nyo, matamis at masarap." Ngunit kapag natikman ng mga tao, sila ay napapangiwi sa anghang. Sa bawat taong naloloko ni Silio, ang halaman ay tila lalong dumadami ng bunga.
Isang araw, bumalik ang matandang lalaki at hinarap si Silio. "Silio, napansin kong ginagamit mo ang bunga ng aking binhi upang linlangin ang iba. Ngayon, ang mga bunga ng halaman na ito ay magiging tanda ng iyong kasalanan." Sa isang iglap, ang lahat ng bunga ng halaman ay tila nagningas. Ang bawat isa sa mga bunga nito ay magpapaalala sa lahat na ang kasinungalingan ay maaaring magdulot ng kirot sa iba. Parang anghang ng sili, sabi ng matanda bago ito naglaho. Mula noon, tinawag ng mga tao ang bunga bilang sili, bilang alaala sa batang si Silio at ang kanyang pagsisinungaling. Si Silio naman ay natutong magbago at magsabi ng totoo, dahil napagtanto niyang masakit ang epekto ng kasinungalingan, hindi lamang sa ibang tao, kundi pati sa kanyang sarili. Ang pagsisinungaling ay parang buto ng kasamaan na kapag itinanim ay lalago at magbubunga ng kawalan ng tiwala at respeto. Kapag ikaw ay nagsinungaling, maaaring panandaliang madaya mo ang iba, ngunit sa kalaunan, ikaw din ang magdurusa. Ang kasinungalingan ay laging may kaakibat na masamang epekto. Maaari nitong sirain ang relasyon, magdulot ng sakit sa damdamin ng iba, at higit sa lahat, magpababa ng iyong dignidad. Tandaan, ang pagsisinungaling ay hindi kailanman nagdadala ng magandang resulta. Ang katotohanan, gaano man ito kasakit o kahirap tanggapin, ay laging mas mabuti sapagkat ang katotohanan ay nagpapalaya, habang ang kasinungalingan ay nagbubuklod ng kahihiyan at pagsisisi. Maging tapat sa salita at gawa dahil ang tiwala ng iba ay isang yaman na hindi dapat winawaldas. Dagdag kaalaman tungkol sa sili. Ang sili ay kilalang pampalasa sa mga lutuing Pilipino. May taglay itong capsaicin, ang sangkap na nagbibigay anghang at may benepisyo sa kalusugan, tulad ng pagpapababa ng stress at pagpapabuti ng metabolism. May iba't ibang uri ng sili, tulad ng siling labuyo, siling haba, at siling pula. Mga tanong. Una, bakit palaging nagsisinungaling si Silio? Pangalawa, ano ang nangyari sa halaman nang magsinungaling si Silio sa mga tao? Pangatlo, ano ang aral na natutunan ni Silio sa kanyang karanasan? Pang-apat, kung ikaw si Silio, ano ang gagawin mo para bumawi sa iyong mga kasalanan?
At dito nagtatapos ang ating kwento tungkol sa alamat ng sili. Sana ay natutunan ninyo ang mahalagang aral tungkol sa pagiging tapat at ang epekto ng pagsisinungaling. Kung nagustuhan ninyo ang kwentong ito at nais pang matutunan ang iba pang mga kwento na may mga aral at moral lessons, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming YouTube channel na Aleng Tetay's Kwentong Pambata. I-click na ang bell icon para hindi ma-miss ang mga bagong video. Salamat sa panonood at sana ay maging inspirasyon sa inyo ang bawat kwento na aming ibabahagi.